Pag wala na oxygen,
Wala na po, nahirapan po siya huminga. Tignan niyo po siya.
hmm. Hmm.
Aray!
Hmm, relax ka lang, Nay.
Aray! Aray!
Hmm.
Aray ko!
Hmm.
Aray! Gamot ko, day!
Gamot na. Relax lang kayo. Maano kayo eh.
Mm. Sige, inom ng gamot, Nay.
Relax lang kayo.
Relax lang po.
Sige po, Daddy Frankie.
Hindi, okay lang po. Okay lang. Okay lang.
Binibigyan kami ng gamot kaya lang masyadong mahal, 150,000 daw a month. Hindi namin kaya yun, eh.
Nay, kumusta po kayo? Laban lang, Nay. Mag-pray lang tayo. Suko natin kay God ang lahat, no? Si God lang po ang nakakaalam. Pangalan ni Nanay.
Esperanza po.
Ilang taon na si Nanay?
65 po.
Mm, ano nangyari sa pasyente niyo po?
Malay may malaking bukol po dito.
Malaking bukol?
Opo.
Ba't ano nangyari? Ano nangyari sa kanya?
Basta bigla na lang hong tumubo yung bukol niyang malaki. Inospital naman ho doon sa Makati sa Usmak ba yun?
Oo.
Tapos araw-araw daw ho lumalaki. Kaya ang pinagbantay ko yung anak kong bunso tsaka yung asawa niya.
Ba't nanginginig yung kamay ni nanay?
Ninenervyos nga po ako kasi naawa po ako sa anak ko.
Bakit? Hmm? Ay, anak niyo yon.
Matagal, opo. Matagal na po.
Matagal na?
Tatlong buwan na ho namin binabantayan na ganyan, di ho kami nakakatulog.
Hmm.
Palit-palitan ho kami.
Ay, talagang binabantayan.
Opo, kasi nahirapan ho siya makahinga.
Hmm.
Araw-araw ho oxygen.
Hmm. Paano pag walang oxygen?
Wala na ho. Yun na nga ho, aburido na nga ho ako kasi wala na ho akong pambili ng oxygen niya.
Ah, ah, kailangan oxygen ang buhay niya.
Opo.
Pag wala na oxygen,
Wala na po, nahirapan po siya huminga. Tignan niyo po siya.
hmm.
Awang-awa na po ako sa anak ko. Tuloy-tuloy na po ako.
Hmm.
Ubos na ubos na po. Naibenta ko na po lahat ng hayop ko para sa kanya. Naubos na po.
Ah, nabenta mo na lahat ng hayop.
Opo, aray ko.
Hmm.
Aray!
Hmm, relax ka lang, Nay.
Aray! Aray!
Hmm.
Aray ko!
Hmm.
Aray! Gamot ko, day!
Gamot na.
Aray ko, biglang sumakit yung ulo ko!
Kalma lang, Nay, ha?
Aray ko! Ah, ah, araw, gabi-gabi po kami napupuyat. Bigla sumakit yung ulo ko. Ah.
Okay ka lang, Nay. Ha? Siya, Doon tayo sa loob, Nay.
Dito eh. Sige na, pasok na.
Okay lang po.
Relax lang kayo. Maano kayo eh.
Mm-mm. Sige, inom ng gamot, Nay.
Relax lang kayo.
Relax lang po.
Sige po, Daddy Frankie.
Hindi, okay lang po. Okay lang. Okay lang. Sige, okay lang po.
Relax lang kayo. Ito po.
Ay, hello po.
Hello po.
Ah, asawa niyo po.
Opo, asawa ko po.
Mm, ilan anak niyo, tay?
Isa lang po.
Ilan taon na si nanay?
45 po.
Bata pa. Mat gaano nakatagal yung sakit ni nanay?
Ano po nung December po, la last year pa 'yan, eh. Last year pa nagsimula mga mga December, November, December mga gano'n po.
Last year, December. Mm.
Hanggang ngayon umabot na.
Anong findings ng doktor?
Ano po yung ano po, ah, thyroids kaya lang po masyado ng malaki kaya ayaw nilang operahan kasi baka daw po tatamaan yung ugat.
Ah,
Kaya ay hindi kaya pinauwi na po kami sa ospital, sa OsMak po.
mm. Ah, galing kayo sa OsMak, Makati.
Opo, Makati po.
Ba't doon kayo nakarating? Ang layo.
Taga Makati po ako, eh.
At taga Makati kayo.
Opo, sa Guadalupe po.
Saan kayo sa Makati?
Opo.
Pero dito ang province nyo.
Hindi po, siya lang po.
Ah, siya lang.
Opo.
Ay, ikaw taga Makati talaga, sir.
Maka Makati lang po ako.
Ilang taon na yung anak nyo?
23 po, 23.
Mm. So, anong hanap buhay nyo ngayon, sir?
Nagta-tricycle lang po ako dun sa Makati po.
Sa Makati.
Ah, tricycle driver lang po.
Paano yan? Nandito ka ngayon.
Oo nga po, hindi po ako nakakapagtrabaho, eh. Wala pong trabaho. Ito lang po, kasi nag-aalaga po ako sa kanya, eh.
Opo.
Inaalagaan ko.
Laban lang tayo, tay.
Opo.
Ipag-pray lang natin ang lahat.
Opo.
No? Nay, okay ka lang, Nay? Alalang alala si nanay.
Opo.
No? Ilan ba anak ni nanay?
Apat po.
Apat sila.
Siya po ang panganay.
Ah, panganay.
Malaki ho yan hanggang dito ho sa may pisngi niya kagabi pumutok ho dito lumabas yung dugo. Sa may gilagid niya rito sa may pisngi.
Nakakakain pa si nanay?
Ay hindi ho, sa hose na lang ho yung gatas dumadaan. Yun po ang gatas niya.
Hmm. Ah, hindi na nakakalunok.
Hindi na ho.
Gatas na lang.
Okay, sakit ho.
Pray lang po tayo, Nay, ha? Huwag lang mawala ng pag-asa. Si God lang po nakakaalam ng lahat. Hindi na nakausap si nanay.
Mahina ho yung boses.
Ma opo. Mm, Ganyan talaga yan.
Upo ho siya, humihiga, gano'n. Pag dumudura ho ng dugo, bangunin namin.
Anong sabi ng doktor, Nay?
Ano po ano po, ah, eh, binibigyan kami ng gamot kaya lang masyadong mahal, 150,000 daw a month. Hindi namin kaya yun, eh, yung gano'n. Eh, wala wala na po silang magagawa sabi nila ano raw, hindi raw nila puwedeng operahan kasi nga daw po tatamaan daw po yung ugat.
Mm. Tapos yung gamot, 150,000 a month.
Opo, meron pong gamot 150,000 na mahal mahal naman po. Hindi pa raw wala pa raw kasiguraduhan yun.
Wala pang kasiguraduhan yon.
Oo, yung gano'n po, yung ga ma mahal ang gamot, eh.
Opo.
Gano'n po.
Mahirap talaga pag maging mahirap tayo tapos dapuan ng sakit.
Kaya po nung lumabas kami dumiretso na po kami sa probinsya dito na po kami papagamot mag-aano magagamot-gamot.
Opo.
Mga ano.
Nay, kumusta po kayo? Laban lang, Nay. Mag-pray lang tayo. Suko natin kay God ang lahat, no? Si God lang po ang nakakaalam.
Nabarahan na po yung ano niya kaya hindi na po siya masyadong makahinga dito sa ano, eh, nag-oxygen na sa ilong na lang po siya humihinga minsan, minsan barado na rito.
Mhm. Opo. Huwag na natin ka...
Masyado na po kasing malaki yung bukol, eh, lumaki na masyado.
Opo.
Kaya wala ng magawa yung doktor sabi. Matagal din po kami sa ospital mga mag-iisang buwan din, eh.
Mm. Ibig sabihin tay, nung nadala nyo sa ospital, malaki na agad?
Man hindi naman po masyado, malaki na po pero ah, maliit pa. Kasi kasi po sa tagal ng mga ano nila, eh, mga procedure mga ano, kailangan pa ano muna ma ma-CT scan, mga gano'n.
Maliit pa. Oh. Opo.
Mga ini-ske inis ini-schedule pa nila hanggang sa matapos na yung schedule yun na malaki na yung bukol.
Matagal talaga ang proseso pag sa... Mm. Mm.
Hindi na raw naka naka-ano na po, na meron na pong schedule ng operation.
Mm.
Pagdating ng operation malaki na masyado yung bukol kaya hindi na rin po daw magagalaw ma maoperahan.
Sayang, kawawa.
Hindi na po ma-opera.
Kaya ngayon sa oxygen na lang.
Opo, sa
Pumayat na si nanay.
Oo, mataba ho dati yan, laki ng
Oo.
Saka
katawan.
Malaking tao.
Opo.
Saka pinauwi na rin po kami ng doktor kasi 'pag tumagal pa raw po kami sa ospital baka marami may mahawa pa po siya ng mga ibang sakit, mga gano'n.
Mm.
Kaya pinauwi na rin kami kasi wala na rin pong magagawa, eh. Dun lang po sa mga gamot na lang po sa kirot binigyan kami ng reseta.
Mm.
Ta's yun ang binibili namin.
Mm.
Hmm, binigyan kami ng reseta para ano.
Nagpa-pampers na lang ho siya, diyan na lang siya nag-iihi, nagpupupo. Kasi
Kaya si nanay umiiyak na, no? Sige nay, bigyan ko po kayong pambiling oxygen, no? Makadagdag.
Yan, Nay. Kay nanay ko na lang bigay. O, Nay, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nay, nanginginig na naman. 8, 9, 10. Relax ka lang, Nay, ha? Mag-pray lang po tayo.
Salamat po.
Sana nakatulong si Daddy Frankie kahit papano.
Maraming maraming opo, malak opo, malaking pasalamat po, mara malaking tulong na po 'to sa ano niya, oxygen niya.
Pagpasensyaan nyo na po. Mm-mm. Laban lang, Nay, no?
Gusto ko nga ho sanang i-ospital uli kasi para makaanuhan siya ng vitamins ay kaya maka ano ba yun, swero?
Opo.
Para ano
Kasi nag nagbi-bleeding po yung mga ano, nagdu hindi, continuous po yung pagdu pagdurugo niya sa ano, eh, sa leeg niya, yung
oh, nagbi-bleeding pa siya.
Mm.
niluluwa niya po sa
Dapat talaga doktor eh, no?
Opo, parang
Kaya lang, ito yung mahirap sa ating mga kababayan.
Hmm.
Pag mahirap po tayo, talagang hindi tayo basta-basta naaasikaso. Gaya po ng sinabi ni tatay, pumunta sila sa ospital, maliit pa yung bukol.
Hmm.
Hanggang sa ang tagal daw ng proseso, paghihintay, paghihintay, bago dumating yung oras, araw na uoperahan na, malaki na yung bukol. At sa sinabi ng doktor na hindi na raw kakayanin. So parang napakasakit marinig na ganun ang ah, maririnig natin about sa ating pamilya, no? So wala tayong magagawa mga kababayan, ganun din si Daddy Frankie, but cause ah, ipag-pray lang natin ang lahat, no? Sige po tayo, Nay.
Sige po, salamat.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Maraming maraming salamat po, Daddy.
Sige po.
Ano po, kayo rin. Ingat din po, ano? Thank you po.
Thank you po.
Sige po.
Sige po.
Daddy Frankie, maraming maraming salamat po. Hindi ko po inaasahan na makarating po kayo rito sa lugar namin. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo, malaking bagay na po 'to sa amin. Nanghihingi po ako ng tulong sa ni sino man pong nakakaluwag diyaan ng aking mga kababayan. Maawa na po kayo sa anak ko, wala na po ako talagang maigastos sa kanya. Hirap na hirap na po kami.